Hi, Kazimar! Magandang hapon, 2:36 ng hapon at Miyerkules ngayon. So bukas ay Biyernes at gusto kitang kumustahin at panalangin ko na ikaw ay nasa mabuting kalagayan kasama ng buong pamilya, ang iyong mahal na asawa, hi Flor, at Unica Iha. How are you guys? Kumusta na kayo? Hi, Chloe. It's Tito Bong nangungumusta. Yeah, I miss you guys. Ingatan niyo ang inyong sarili at matatapos din ang pandemic na to. At lahat tayo ay makakabangon ng may panibagong pag-asa, panibagong buhay para harapin ang ating mga pang-araw-araw na suliranin at saya sa buhay. Yan. Andito ako sa sasakyan, nagmamaneho pauwi na rin at kailangan ko na rin mamaya magpahinga. Pagod ang utak, pagod ang katawan. Yes, bumalik na ako sa school. Balik sa pagtuturo at masaya naman dahil maiksi lang yung oras namin. Hindi tulad sa adult family home na pinapasukan ko. Medyo matagal ang oras, alas 8 ng umaga hanggang alas 8 ng gabi. So, dito sa school, tama na yung 8 hours. Hindi na lampas, hindi na lalampas doon. At makakapagpahinga, ma-enjoy yung weather, ma-enjoy yung kagandahan ng panahon sa labas. Kaya, yun, Kazi, just wanna say hi and I miss you. And don't you ever think that I've forgotten you, because it's never gonna happen. Love you to the moon and back, and send my love to your Ima, Nanay Lita, and to Manay Susay, and to Manok, and to the rest of the family. Ingat, Kazi. Bye-bye.